Hello po at magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa Happy Angel Reading. So ang basa po natin ngayon para kay Cancer sa September 1 to 7 po, no? Sige, bago po tayo magsimula is kung bago ka po sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, no? At mag-like po kayo kasi po malaki pong tulong yan, no? Sa atin sa YouTube. So marami pong salamat sa mga nag-subscribe na, no? So simulan na po natin ang basa sa'yo. Titignan natin ang iyong pag-ibig, no? Ang mga prediksyon at gabay sa'yo sa Setyembre, no? Okay, para po ito kay Cancer sa Setyembre, Spirit Guide. Para po kay Cancer sa September. Para, oops. Tumatalon card mo, ha. May karma card ka na. You have a karma card. Ayan. At sana po, napanood niyo na po yung ano, no? Yung inyong Agosto reading po. No? Malaki pong tulong yan na makikita nyo ang inyong journey. Cancer, September, Spirit Guide, 1 to 7. Thank you, Father, thank you, Jesus. Ito na, ayan ka na, Queen of Cups. Ayan. Para po kay, ayan na, tumalon na. You have Six of Swords in reverse. Tumatalon card mo. <laughs> Ayan na. And Five of Pentacles in reverse. The shadow side. Ayan, may shadow side ka. <clears throat> So, ano po yan, no? Devil energy po yung shadow side, no? <clears throat> Tell us more, Spirit Guide. Ayan, may Nine of Swords ka. So, hindi ka nakakapag, ano, no? Hindi ka gaanong nakakapagtulog-tulog, no? So, medyo siguro hindi ka makapagtulog-tulog. Ano kaya yung nasa isip mo, no? Kukuha rin tayo ng guidance. Guidance po, Spirit Guide, para kay ito. Ayan, may past life relationship ka sa iyong guidance.
And you deserve love. Siyempre, ayan. Okay, Cancer. So bago po natin simulan, napakadali po nating mag-like, no? Tulong nyo na po sa ating mga reader yan. And sana rin po mag-subscribe kayo pag hindi pa kayo nakakapag-subscribe. Okay, so tingnan na po natin ang basa, no? Thank you for editing. Just please together on the reading for the viewers, spirit guide. Okay. Ayan, hindi ka kasi nakapag-meditate kanina, no? So, tingnan na natin ang iyong basa na. Okay. So, nakikita mo, it's all about your love life to, no? Cancer. So, maaari ring nakikita natin dito yung medyo malalim na pag-iisip ang nakikita natin dito sa'yo. Hindi ka makapagtulog-tulog. Pero nakikita natin there's an emotional transformation sa'yo, no? So, when it comes sa iyong love life. So, nakikita ko rin dito yung journey mo, yung paglalakbay mo mula sa isang napakahirap na sitwasyon, no? Patungo sa maliwanag at magandang, ano, no? Magandang path, no? So, nakita mo ang Five of Pentacles in reverse dito. Ito yung na-clarified nito. Meron kang karma and what's clarified by the Five of Cups dito. Ito yung maaring malampasan mo na ang isang panahon na sabihin natin na medyo yung pakiramdam mo na ikaw yung napabayaan, or sabihin natin nag-iisa ka sa isang relasyon, o sa iyo yung sabihin natin na naghahanap ka ng isang pag-ibig, no? Naghahanap ka ng isang pag-ibig na hindi mo matagpuan. Ang reverse kasi ito yung nagpapahiwatig na nagsimula ng mabuti ang mga bagay-bagay. Kung meron kang nakaraang masakit na naranasan, ang karma ay nagpapaalala na meron kang control sa iyong kinabukasan, no? So, ang lahat ng hirap ay maaari ring maging aral na magpapalakas sa iyo, no? Ibig sabihin, Matatapos na yung parang tingin mo na may nang-iwan sa'yo. Siguro those who actually, sabihin natin, who is dealing with Capricorn, at nakikita rin natin isang water sign din, Pisces, Cancer, Scorpio, the same sign as you, no? Parang nakikita natin you are dealing with that persons, but some of you, no, na parang yung inyong nakaraan o ang nakaraan mo sa kanya is parati pa rin siguro gumugulo sa isip mo. Pero ang sabi rito, may karma, ibig sabihin, it will end, no? Malalampasan mo ang mga yan, lalo na yung mga pakiramdam mo na tingin mo yung nag-iisa kayo, nag-iisa ka. May relasyon ka nga pero tingin mo ikaw lang ang nag-workout. No, ibig sabihin, makakakita ka ng pagbabago, no, Cancer? So, meron ka rin ditong Queen of Cups, no? Queen of Cups, may shadow side dito. So, ito yung actually parang it shows na nagpapahiwatig na may bahagi ka sa isang sarili na may takot din. Kumbaga, sabihin natin, natatakot ka rin na sabihin ang nasa loob mo, especially pag dealing kayo with the same sign as you or any water sign na nakikita natin. O sabihin natin sa September 1 to 7, medyo baka maging masyado kang emotional, no? Kumbaga, isang sita sa'yo, iiyak ka na ka gano'n. Parang gano'n ang ano, no, ang gusto ko iparating na meaning. Very emotional ka sa September 1 to 7. Nagugulat ka, lumuluha na lang ang iyong mga mata, no? Nakikita din natin yung mga pag-aalinlangan na over sa'yo, no? Parang pinapakita mo yung kahinaan mo sa taong katunggali mo o pinapakita mo yung kahinaan mo sa isang relasyon. So, no, ayan ang nakikita natin dito sa September 1 to 7. Medyo madamdamin ka September 1 to 7. So, andiyan dyan marami kang mga ano, hugot, parang gano'n, no, sa <laughs> September, no? Pero ang shadow side kasi actually ito yung ano eh, siya yung nagpapakilala actually o nagpapaalala sa'yo ng pag-iwas sa iyong emosyon dahil hindi nga makakatulong yan. Imbis na maayos ang problema, sasamahan mo ng iyak or sasamahan mo ng pag-aalma, which is not nice sa panahon ng September 1 to 7 sa'yo, no? Just some of you lang naman po. Just take what resonate, no? So, kailangan mong tanggapin ang iyong damdamin, maging ito man ay malungkot, galit, or takot upang tunay na makapag-heal din, no?
Pero pag may usap ka, wag mong pairalin nak yung ano ha. Pwede ka naman umiyak-iyak pag mag-isa ka. Pero once na kailangan mong mag-explain ka, hindi mo tutulo ka agad luha mo, parang hindi ka makapagsalita. So hindi maganda, no? Umiyak ka na sa isang kwarto, no? Pag ganyan pa rin, kung naalala mo pa. Actually hindi ka pa nga talaga move on, no? Nakikita natin meron sa inyo who doesn't not yet move on. Nahihirapan siyang iwaglit ang cancer din, sabihin natin. I think this is Capricorn and Cancer energy. Parang hirap pang mag-move on, hindi makatulog ng gabi, no? So sa Six of Swords reverse dito, ito yung sabihin at clarified by the Nine of Swords, no? Ito yung pagbabalik sa Six of Swords natin na naka-reverse. Nagpapakita ito na nahihirapan kang umalis sa isang masakit na nakaraan, no? Talagang fresh pa sa'yo. Magbabalik tanaw ka ng September 1 to 7, parang nostalgic energy ka, no? Cancer. Parang pinapakita talaga na nahihirapan kang kalimutan ang isang masakit na sitwasyon. So, marami kang pag-alala at takot na bumabalik sa utak mo, no? Na nagiging sanhi ng matinding stress. Sa halip na lumayo, baka lalo kang mabaon sa problema, no? So, lalo na kung ito ay nagdudulot ng pagkabalisa at pag-aalinlangan sa'yo. So, you need to, kailangan umiwas or kailangan natin magbawas-bawas ng konti, no? Pwede rin iiyak mo na. Pero pag may katunggali ka ng boyfriend mo na nakitaan mo ng hindi maganda, eh, kailangan mo ilabas ang ano mo, ang tapang mo, no? Huwag mong pakita na nalulungkot ka. Huwag mong pakita, huwag kang iiyak na lang basta kasi hindi ka niya maiintindihan. Okay? Kung may incidents na ganyan, no? So, nakikita mo rito, maraming bagay sa nakaraan ang pilit na bumabalik sa'yo, no? Andiyan dyan yung nagiging mapagbalisa ka na hindi healthy rin, no? So, ang Nine of Swords, ito nga, sleepless night, parang sobrang tanda ito ng pag-alala, no? At kung patuloy kang mag-alala sa iyong nakaraan, actually, hindi ka makakausad. Maganda kung mag-alala ka sa future mo, pero what is happening here, nag-aalala ka sa past mo, no? Cancer. So, pwede natin siguro ibinalik tanaw sa iyo yan, no? Dahil para it's about time to end that, no? Na ito na yung panahon din na tapusin na yan, no? Ibig sabihin, i-let go na yan kasi magtatapos ng ang taon, no? Ibig sabihin, kailangan mo na ng bagong pag-ibig or sabihin natin sa mga may relasyon naman, hindi nyo na dapat pinapalaki ang mga away or sabihin natin na Sabihin natin, no, medyo mataas ang pride ng, may mataas din ang pride na Cancer na nakikita tayo dito, no, na hindi rin sabihin natin, hindi rin tumatanggap ng pagkakamali, no? So, o maybe nakukuha ko yung energy ng persons nyo rin, no? So, kayo po ang bahalang magdugtong-dugtong ng ano, pero ganyan po yung nakikita natin. Pero may ganda naman po ang energy ng Cancer dito na sabihin natin pinapakita rito ang katangian mo bilang isang napakamaganda at maapil na tao, Cancer. So, hindi mo dapat din siguro kailangan mo nang i-open yung puso mo. Maraming nag-aantay na nagmamahal sa'yo, no? Or ito rin siguro rin, meron din something sa past life. Maybe ang persons na yan actually is, sabihin natin is, karmic relationship nga kayo, no? Siguro yun yung iniisip mo na tao na yan. Pero nakikita ko is parang it's about time to end na, no? So, meron, nagwo-worry ako dito, no? Kasi parang ano na, kumbaga hindi ka makatulog, naapektuhan ng trabaho mo, nawawalan ka ng self-confidence, panay takot ang nakikita natin dito, no? Huwag ka matakot, harapin mo sila, harapin mo yung problema na yan, no? Para makamove on ka. Sometimes, kailangan mo nang magpatawad din, no? Cancer. So, ang nakikita natin dito, meron kang past life relationship. So, ito yung ang gabay na ito actually ay nagmumungkahi na ang ilang mga connection at pattern na naranasan mo ngayon sa pag-ibig ay maaring may ugat sa nakaraan, no? So, posibleng meron kang mga aral na kailangan matutunan mula sa nakaraang buhay na ngayon ay nagpapakita sa iyong relasyon. At sinasabi nga natin kasi may shadow dito, no? So, siguro, pwede rin na marami kang aral na matututunan mula sa mga nakaraan, no? Parang subukin mong bigyan pansin ng paulit-ulit na medyo naapektuhan pa rin. Parang kailangan something to end na sa nakaraan kasi paulit-ulit mong mararanasan yan maski sa ano, nadadala mo yung energy sa present na love life mo, no? So, parang cycle na yan, no? Hanggat hindi mo rin inile-let go o nire-resolve kung kailangan mong manghingi ng tawad kung may nasaktan ka dati, no? Try to approach that person, humingi ka ng tawad. O kung ikaw naman ang sinaktan, Cancer, maaari mo siyang actually, siguro, i-pray mo na lang siya and let go and let the universe handle the rest because karma is real na, no? So, kung inapi ka nito, no? Ibig sabihin, Kasi past life relationship, baka naging mag-boyfriend at naging magkarelasyon na rin kayo nung bago itong life na to, no? So, kumbaga, baka isa one of you hindi nakakuha ng katarungan nung during last time. Medyo siguro ikaw, sinaktan mo siya dati. So, parang hanggang ngayon, no, sa lahat ng relationship mo, ikaw nang laging sinasaktan, Cancer. Parang paulit-ulit na mangyari hanggat hindi nare-resolve ang past issue, no? Pero asahan mo ang persons na yan, I think na nagkaroon kayo ng relasyon bago itong past, itong life na to, no? Kung naniniwala kayo sa ganyan, no? So, ang mayroon ka rin naman ditong you deserve to be loved. So, higit sa lahat, actually, ang gabay na ito yung nagpapaalala sa kabila ng mga anumang paghihirap o sakit na nararanasan mo, karapat-dapat ka sa pag-ibig. Isang pag-ibig na totoo, no? Tatandaan mo yan. Hindi lang totoo, healthy na love life at mapagmahal na tao ang maaring dumating sa'yo. So, wag mong hayaan ang mga nakaraan actually experience o ang iyong takot ay humadlang sa iyo na tanggapin ang pagmamahal na nararapat sa iyo. So, ang pagkakilala sa iyong halaga ay ang unang hakbang, no? Value yourself muna, no? Focus on yourself, no? Huwag mo nang hayaan masaktan pa ulit-ulit, no? So, kung kailangan harapin, harapin, no? Kung kailangan humingi ng tawad, humingi ng tawad. So, ang mga barahe dito actually nagpapakita ng growth, no? Sa malapit na, ngunit kailangan mong maging tapat sa iyong sarili. So, nagbabalik tanaw sa iyo ang mga previous na relationship mo. Why? Because dapat na raw i-end. Ito na yung the right timing, September 1 to 7, the right timing for you to let go and let the universe handle the rest. No? Karma is real, no, anak? Kung nasinaktan ka niya, no? Subukan mo, sige, iyakan mo, and then after that, okay na, no? Yan. And I've been with that, no, guys, no? So, alam ko yan sakit. <clears throat> Pero meron naman talaga mga tao din na mabilis mag-move on, no? Bakit mabilis mag-move on? Yung iba pinapalitan ng bagong pag-ibig, no? Pero ang sinasabi dito, may darating sa'yo, huwag kang mag-alala, pero maging maingat ka pa rin, no? Dahil bakit nga may darating? Dahil you deserve to be loved. Dahil you are very lovable, Cancer, no? So, yung mga nagpapakita nga ng it's about growth, but kailangan mong maging tapat. You need to be honest to yourself, no? Because ang bawat hirap ay may kaakibat na aral, no? So, ang tarot actually ay gabay lamang at ikaw mismo ang may hawak ng iyong kapalaran, no? So, ikaw ang gagawa ng desisyon na magbabago sa iyong buhay. Remember, you always have the right, you have the right to choose and you have your own free will. Tandaan mo yan, no? So, ayan, sana nagkaroon ka ng insight sa ating basa para sa iyong Setyembre, no? And Yes, dahil hindi naman ang buhay laging masaya, no? Ganyan lang talaga. Kasi pag walang challenge, actually, hindi kayo mag-grow. Hindi tayo mag-grow, no? Wala, hindi tayo matututo paano tayo lalaban ng patas sa araw-araw na journey natin, no? So, tandaan, Cancer, you deserve love, you are lovable, no? Ayan, so let go, <laughs> okay? Thank you so much and God bless you.